Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell. Mahalaga sa isang bansa ang may mga kaalyansa o kakampi, lalo na sa panahon ng panggigipit o pananakop ng ibang bansa. Halimbawa na lang ang Pilipinas laban sa China. Hindi lingid sa ating kaalaman na kahit maliit lamang ang Pilipinas at kulang tayo sa kagamitang pandigma, ay basta-basta na lang tayo pasasakop o magpapaapi sa kanila. Kaya ngayon ay pag-uusapan natin ang limang malalakas na bansa na kaalyansa ng Pilipinas, kung saan may malalim at matibay na ugnayan ang bawat isa. Number one. Estados Unidos o United States, pangmatagalang alyansa at seguridad. Ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos ay nakaugat sa kasaysayan, mula pa noong panahon ng kolonyalismo hanggang sa kasalukuyang Mutual Defense Treaty na nilagdaan noong nineteen fifty-one. Ang kasunduang ito ay naglalayong magtulungan sa panahon ng digmaan at pag-atake sa isa't isa. Ang Estados Unidos ay nagbibigay ng military training, kagamitan at suporta sa Philippine Armed Forces upang mapalakas ang ating depensa laban sa mga banta sa seguridad. Ekonomiya at kalakalan. Ang Estados Unidos ay isa sa pinakamalaking trading partners ng Pilipinas. Ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa ay nagdudulot ng malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga produktong Pilipino tulad ng electric products, garments at agricultural products ay may malaking merkado sa Estados Unidos. Bukod dito, ang U S ay isa sa pinakapangunahing investors ng Pilipinas na nagbibigay ng trabaho at oportunidad sa mga Pilipino. Edukasyon at kultura. Malakas din ang ugnayan ng Pilipinas sa Estados Unidos sa larangan ng edukasyon at kultura. Maraming mga Pilipino ang nag-aaral at nagtatrabaho sa Estados Unidos na nagpapalakas ng people-to-people ties. Ang mga programang pang-edukasyon tulad ng Fulbright Scholarship ay nagbibigay ng oportunidad sa mga Pilipino na makapag-aral sa U S at magdala ng kaalaman pabalik sa bansa. Number two. Japan. Ekonomiya at Infrastructure Development. Ang Japan ay isa sa pinakamalaking trading partners at investors ng Pilipinas. Ang malakas na ugnayan sa kalakalan ay nagdudulot ng paglago sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang Japan ay nagbibigay ng malaking tulong sa pamamagitan ng Official Development Assistance o O D A na tumutulong sa infrastructure projects tulad ng mga tulay, kalsada at railway system. Ang mga proyektong ito ay nagpapalakas sa koneksyon at ekonomiya ng bansa.
Maritime Security at Teknolohiya. Ang Japan ay aktibong nakipagtulungan sa Pilipinas sa larangan ng maritime security upang mapanatili ang kaligtasan sa karagatan. Ang pagbibigay ng mga patrol vessels at training sa Philippine Coast Guard ay nagpapalakas ng ating kakayahan na protektahan ang ating karagatan laban sa mga banta. Bukod dito, ang Japan ay nagbibigay ng mga makabagong teknolohiya sa larangan ng agrikultura at industriya na nakakatulong sa pag-unlad ng bansa. Number three. Australia. Depensa at seguridad. Ang Australia ay matibay na kaalyado ng Pilipinas sa larangan ng depensa at seguridad. Ang dalawang bansa ay mayroong Status of Visiting Force Agreement o S O V F A na nagpapahintulot sa joint military exercises at training. Ang Australia ay nagbibigay ng military training at kagamitan sa ating armed forces na nagpapalakas sa ating kakayahan na harapin ang mga banta sa seguridad tulad ng terorismo at natural disasters. Disasters response at humanitarian assistance. Ang Australia ay isang mahalagang partner sa disasters response at humanitarian assistance. Sa panahon ng mga kalamidad katulad ng bagyo at lindol, ang Australia ay nagbibigay ng tulong tulad ng pagkain, tubig at medical supplies. Ang kanilang suporta ay mahalaga sa pagbangon ng mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad. Number four. South Korea, kalakalan at industriya. Ang South Korea ay isa sa pangunahing trading partners ng Pilipinas. Ang mga produktong mula sa South Korea, katulad ng mga electronics, sasakyan at industrial machinery, ay malaki ang kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang malakas na ugnayan sa kalakalan ay nagbibigay ng oportunidad sa mga Pilipino na magtrabaho sa mga Korean companies dito sa bansa. Depensa at teknolohiya. Ang South Korea ay nagbibigay ng mga makabagong kagamitang pandigma katulad ng frigates at armored vehicles sa Philippine Armed Forces. Ang kanilang suporta sa depensa ay nagpapalakas sa ating kakayahan na protektahan ang ating teritoryo. Bukod dito, ang South Korea ay nagbibigay ng makabagong teknolohiya at training sa larangan ng agrikultura at edukasyon na nakakatulong sa pag-unlad ng bansang Pilipinas. Number five. India. Depensa at teknolohiya. Ang India ay isang lumalakas na kaalyado ng Pilipinas sa larangan ng depensa. Ang dalawang bansa ay mayroong kasunduan sa defense cooperation na nagpapahintulot sa joint military exercises at training. Ang India ay nagbibigay ng makabagong kagamitang pangdigma at teknolohiya sa Philippine Armed Forces na nagpapalakas sa ating depensa laban sa mga banta at seguridad sa ating bansa.
Kalakalan at edukasyon. Ang India ay isa sa pangunahing trading partners ng Pilipinas. Ang malakas na ugnayan sa kalakalan ay nagbibigay ng oportunidad sa mga Pilipino na magtrabaho at magtayo ng negosyo. Bukod dito, ang India ay nagbibigay ng mga scholarship at training programs sa mga Pilipino upang mapalawak ang kanilang kaalaman at kasaysayan sa iba't ibang larangan. Ang matibay na ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang ito ay nagdudulot ng malaking benepisyo sa ating bansa sa larangan ng depensa, ekonomiya, edukasyon at teknolohiya. Sa tulong ng mga alyansang ito, mas mapapalakas natin ang ating kakayahan na harapin ang mga hamon ng kasalukuyan at magdudulot ng mas magandang kinabukasan para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang impormasyon at updates tungkol sa ating pambansang depensa. Mabuhay ang Pilipinas! Shoutout po sa lahat ng mga bagong subscribers ng channel na ito. Mabuhay at more power sa ating lahat.